Nagkaroon ng community standard violation kahit wala naman siyang nalabag. Para tingnan ang bagong update na ito ay pumunta ka sa profile mo at pindutin mo ang professional dashboard. Pagkatapos niyan ay pindutin mo ang page recommendation. Pagdating po natin dito ay pindutin po natin ang page status kasi andito po yung concern ng isa nating follower. Sa bungad po makikita nyo kaagad na community standards violation. Pero kung mapapansin nyo sa baba ng profile ko, nakacheck siya ng kulay green. At ang sabi, page has no issues. At sa babang bahagi, may nakasulat din na no violations to show. Ibig sabihin, malinis yung ating account at wala tayong nalabag na kahit na anong palisiya ni Meta. Kung ganito po ang nakasulat sa inyong mga account, ay okay po yung inyong mga account. Wala kayong dapat na ikabahala. Kaya po nilagay ni Meta sa bungad yung Community Standards Violation kasi pinapaalala niya po sa atin na kung sakaling makalabag tayo ng kanyang mga palisiya ay malalagay sa alanganin yung ating mga account. Yun lang po ang ibig sabihin niyan at hindi ka po nakalabag ng kahit na anong palisiya niya. Sana'y malinaw at sana'y nakatulong. Please follow and share.